Dalawa pala ito.
Patayin mo, patayin mo.
Dalawa to.
Bilisan mo, bilisan mo.
Yung ilaw. Malayo pa nga. Ano ang putulin, tol?
Yung noodle.
Yan, welcome back sa aming channel mga ka-idol, no? So, pangalawang yugto. Tuloy tayo sa pagkakain.
Yun, may isa pa. Iwan mo yung isa mamaya.
Ayan, wag na yung ano yun. Mamaya na yun. Okay na ako sa noodles.
Yung mga kaidol, ang hirap para ng sitwasyon dito sa pag maabutan ka ng gabi, tsaka
Iba kasi sa atin pagkabandido dati kasi paggabi na, safe na tayo sa area.
oo,
Nandun na tayo sa bahay, marami pa tayong, ano, hindi ko alam kung may chicks ka ba, pero ako meron marami.
huwag mong banggitin yung chicks dito kasi nasa mahirap tayo ng sitwasyon.
Gusto ko lang magbiro, tol, kasi talagang kinakabahan ako sa narinig kong kanina ba, yung, ano yun, tol? Nakarinig ako ng, ay, alam ko na.
Ano ba?
Yun yung nangyari kay Aswang. Aswang yun, si Raya, ganun din ang boses.
Wala itong sabaw mga kaidol, oh. Inubos sa kapatid ko.
Yan. Yan, wala tong sabaw din mga idol, inubos ng utol ko.
Pang ano sana yun? Pang ano, pang iwas ng lamig. Tsaka mangahan.
Alam mo kasi, tol, na bawal ka sa maanghang kasi masakit yung gilid mo.
Ah, hindi naman masyado.
Huwag ka nang kumain sa maanghang. Ang sarap, sarap mga idol.
Dito tayo sa ano ba, puno ng mangga ba? Yan, puntahan natin. Mangga dito.
Ano to kasi kay
Yung sa kabilang bundok na sana.
ano itong maganda to kasi pwede itong pangdipisa sa ulan. May ano ako dyan, tol. Mamaya gagawa tayo ng kuwan kung ulan.
Yung natira dito ang kunti, maano pa natin ito bukas. No?
Bukas na yan.
Sarap pa.
Anghang.
Ito na yung mga ano ito. Kunting ano, yung sa isang lalagyan, may ano ko.
Tama na.
May tubig pa dito, may tubig pa ko. Ayan.
Panghuling alakak to mga kaidol.
<laughs> Panghuling sigop, kahit gutom pa tayo, pero okay na. Nalamanan na tayo.
Kaya ka pa?
Okay na. Bukas na tol kasi tipid-tipid tayo.
Sige, may ano, isa pang piraso mga kaidol. So kahit wala na kaming natira na ito na natira namin tinapay.
Ha? May tubig pa dyan.
So ang ano sa amin mga kaidol ay nakatulong kami sa ibang tao.
Ibang tao. Yun yung mas mahalaga doon. Wala na nung ano-ano dyan.
So titiisin na po namin kung ano yung hanap namin na pagkain, may natira pa kami ito. Sana po ay maka ano din to.
So yan, pasok natin yan sa ano mga tol.
Oh, ilagay ko to dito tol kasi maano ta. Dito lang yan.
Para kaya yan tol. Lagay mo na sa bag itong mga gamit mo tol. Yung mga baso. Yan itong mga ano. Yan yung pasok ko natin to. Yan, may daga tol. Kulit yung daga tol. Masarap yan pang ulam daga tol ba?
Bahala ka. Ayaw ko ng daga.
Ahas yan o daga? Tingnan ko nga kung may ahas ba talaga daga dito. May ahas ba?
Ayun mga kaidol. So sana po ay mapanood niyo po itong video na.
Ubak natin yung ahas mga kaidol kasi wala tayong pagkain.
So bukas ano, aga kami alis ni Prime. O alis kami bukas patungo sa ano, tuloy sa paghahanap.
Parang dumudugdug tol ba?
So kung maabutan tayo ng ulan, yun ang mahirap dito.
May anahaw dyan. Pwede tayong kumuha ng anahaw.
Oh, ano na, pwede na yan.
Ay, grasya sa Diyos. God's grace. Mabusog tayo ng konti. Ilagay mo ng kaliro tol.
Oh, i-ano ko to, lagay ko to dito.
Ilagay mo siguro. Ah, okay, ilagay natin sa kwan. Iayos natin para hindi mayabo. Ay, wala namang sabaw yan. Hindi na niya mayabo, no?
Hindi na, hindi na. Bukas pa naman tayo alis.
Yan, tol, ah.
So yung kasamahan natin, hindi nakasama.
Siguro si Juan, may sumunod siguro sa atin, no?
So chinat natin yung kasamahan natin. Pero yun ang ano nila, yung sabi nila sa akin, yung chinat ko sila, yung alawas nila raw papunta dito.
Susunod daw sila. Malayo kasi daw.
Uy, wala silang ano ba. So yung sa amin po mga kaidol na ano ay kulang pa rin po sa amin.
Naintindihan natin, no?
So kami na lang po dalawa ni Ephraim ang lumakad. So ialis muna natin dito itong ano tol kasi mainit yung kalayo.
Intindihin natin sila, tol, kasi talagang mahirap talaga yung sitwasyon ng mga buhay natin ngayon dahil hindi tulad ng dati na may mga pera tayo ngayon. Magkapera lang tayo kung may isa extra.
Oo.
So yun ang ilaw namin mga kaidol. Oh. Yan ang ginawa namin ni Prime. Diyan kami nagluluto kanina. Ah.
Grabe yung aso ba? Umiikot-ikot lang yung aso ba?
So nakalimutan kong magdala ng ano tol, katol para sa lamok.
Magtiko lang tayo.
Gamitin natin yung ano lang para masafety tayo. Ano lang, ano, yung magpalitan lang tayo ng ano pagtulog.
Oh, punta lang tayo para ano ba?
Oh, saka hindi ka naman nakapagdala ng duyan.
So yan, matulog ka.
Ako ikaw magbantay.
Magbabantay ako tapos ikaw matutulog.
Oo, yun na lang.
Pagtapos ng isang oras, lagpas isang oras siguro, pag kaya ko pang mag ano yung mata ko, ako muna.
Oo.
Tapos pagtapos ikaw na naman matutulog, no?
Mm.
Kasi mahirap na.
So, buti na lang ano. So, hindi ka ba nagtaka sa yung nadaanan natin na ano tol?
Ano?
Yung si Uncle ba?
Lagi?
Bakit yung sabi niya, makadaan sila Grigo at Tisoy doon sa lugar niya. Dalawang beses sa
Isang buwan.
oh. So yung sinabi niya na ano may ano ba doon? Yung may ahas na ano, King Cobra, yung may bahay daw sa baba doon.
Bahay.
So yung mga kaidol, natakot kami ni Prime.
Hindi na namin pinuntahan yung bahay. Malis na kami dyan.
Baka may nakaabang sa amin doon.
So baka magtanong kayo, doon yung pinanggalingan namin mga kaidol. Doon. Doon kami nanggaling, tapos napunta kami dito. Yan, nakakita kami ng puno ng mangga. Siyempre, puno ng mangga. Masyadong maano yung mga dahon, pwedeng pagsilungan pag umulan.
Oh.
So dito kami nagdesisyon na magpahinga. Ayan. Buti nakakita ka ng ano tol, no? Tawag dyan?
Binitbit ko talaga kanina yan.
Gulong.
Doon yan sa ano sa
Pahinga kasi kami kanina ka-idol. Mga ka-idol, pahinga kami tapos tulog ako. Pagising ko, hindi ko alam, nag-ahit na pala yung kapatid ko. May dagdag pa na gulong. Yan. Ang laki ng gamit ng kanyang pag-ahit kasi makikita niya na yung ano, mga palibot.
yan, yung inaalala ko lang baka may ano rin dito, no?
Ano?
Kasi gabi na.
Parang siguro eh. Palungan. Ano yan, patayin namin yan mamaya mga ka-idol pag ano, pag naging, nagpahinga lang muna saglit kami kasi busog pa. Pag natulog na kami, patayin namin yan.
Oh.
<clears throat> Ano yun, tol?
Malayo. Daming mga kababalaghan dito sa gubat ba? Yung kanina, yung boses nga, yung wakwak.
Ano?
Ayos talaga yung si Grego at saka si Tisoy.
Tabi ako sa'yo ka, tol, kasi natakot ako, tol ba. Ito na ako, tol. Tol, palayo sa akin, tol. Baka biglang na anuhin dyan sa likod ko. Takot naman. Yun yun, no? Takot sila sa ganyan mga kaidol. Hindi yan makakalapit.
So ginamit namin yan mga kaidol kasi oh, gulong yan.
Kasi gulong yan.
Ang angas ng ano yan, ng amoy, no?
Sangsang sa kanila yan. Sangsang.
Basangsang sa kanya yung amoy.
Ano? Hindi naman ito sa gate ng gulong ba? Ito maingat, no? Wala tayong laban-laban dito gabi. Pero okay lang yan. Basta importante namin. Ayan, handa niya ng kaldero na.
Oh, dito na. So, yan na natin itong ano ko. Hanap tayo ng matalian natin.
Yan. Handa yan, tol.
So, ito lang po yung duyan ko namin mga kaidol. Pag
May dala din akong duyan dito sa bag ko, tol.
ano lang to, yung lubid lang to, yung tuwine.
Meron din akong dala.
Kasi kung mag ano ka sa ano sa mag-order ka sa ano, mahal man yun, 500.
Mahal yun. Mga 500 siguro yun. O kaya pinaka-lowest niya yung 400.
Oo. Pero mas ano yun tol, kasi may ano yun, may kulambo yun. Yung pang ano ba, pang sundalo type ba na duyan.
Hindi yun naman.
So ito lang muna gamitin namin mga kaidol.
Ito na, tol. Yan kayo na mga idol. Meron kami madaanan dyan sa siguro mga 3 kilometro mula dito. Merong daanan dyan ng sasakyan.
Oo.
So hindi kami nagpadalos-dalos kaya tumakbo kami at hindi kami dumaan sa daanan kasi hindi natin alam yung mga dumadaan. Mga 3 kilometro mula dito mga idol. Dyan. Kaya may naririnig tayo mga sasakyan, mga motor, pero malayo na kami dito. Siguro maya-maya lang papatayin na namin ang ilaw tapos matutulog na kami.
Oo.
No? Pero doble ingat pa rin tayo kasi mahirap na. Hanapan mo na yan ng ano tol. Paglagyan tol.
Nang
Yung duyan mo. May naisipan ka na?
oh, dito na lang oh.
Diyan.
Patayin natin ilaw mamaya. Tapos diyan ko ilagay, tapos yung kahoy, ganun ko dito.
Diyan. Kahoy dyan lagay mo. Ayan, maganda yung plano mo. Tapos ako dito mag ano lang ako, maglululat tayo ng mata ko.
Kasi makabantay ka naman.
Hanggang bumantay ako.
Di man pwede tayo sabay tayo matulog.
Hindi pwede kasi mahirap na. Pero tabi ako sa'yo kasi matatakot ako. Takutin ako mga kadol.
Hirap pala dito sa bundok na maabutan ng gabi.
Yan, tiis lang tayo. Kasi ganito talaga ang buhay natin. Pinasok natin to, kaya panindigan natin, huwag tayong basta-basta sumuko.
Yung nakasama rin natin yung si ano, yung naabutan din tayo ng gabi, yung si 05 at saka si
Si, ako yung nahuli si Kwan, yung nahuli si, sino yung nahuli eh? Si Mer. Nahuli si Mer nun.
Emil ba yun?
Si Mer yun, nahuli natin.
O parang ano, yung kasama natin si Ranel, ikaw, ako, 05,
At si Simo.
oh, si Simo.
Simo.
Yan mga kaidol, kahit nandito kami sa ano, sa gubat, salamat sa inyong patuloy na
Sige, sige. Sabi ito
pagsuporta
yan.
sa mga subscriber namin dyan.
Ano yun, tol? Ano yun? Ano kaya yun? Tingnan mo, tol. Iwagan natin, tol. Ano kaya yun? Ano? Ano yun, tol?
Ha?
Ito, tingog kita ka. Ano nga sa musuwa, tol?
May ilaw! May ilaw, tol! May ilaw! May ilaw! Yan! May ilaw, tol!
Tulungan ka lang ito.
Patay mo, patay mo!
Tulungan ito.
Bilisan mo, bilisan mo!
Ang ilaw. Malayo pa, malayo pa. Ingat ito. Matalsik yan, tol. Maingat ito. Ay, palayo, tol.
Tako, tako, tako. Tako, tako.
Ay, masikap na ito, na ito.
Wow, may ilaw, may ilaw.
Daghan sila tol.
Putang ina. Sobrang dami nila.
Pade, kay mga kaon.
May ilaw.
Tas tol, tas tol kami tol, tas kami tol.
May ilaw.
Ito ba?
Yan ang ilaw. Ay mga kaidol, may
Ito na pita.
parang nakita niya ang ilaw namin. Huwag maingay mga.
Pade, pade, pade. Wag dili mo dyan kay. Ako isa dre, basig di tao dre. Nara kita sila dool.
Nakita nila yung ilaw natin.
Ara kita sila dre.
Huwag tayong maingay. Huwag lang tayong maingay.
Sigapang mga layo pa dre, dali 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 dre. Wag ko pa diyo. Artos dool dre. Pagpagpo pa yun sila nagkaon no kana pa mga kwan. Sila dre ba di. Pagdai mo dre. Ito taon ta ato. Ito atong nadakpan ba di kay ato na pato iatod kay Grigo.
Putang ina mga idol.
Ara kita dres dool.
Hayop talaga yung mga tauhan ni Gringo. Mga katisoy.
Limaho man ni kuma ba di. Init pa kayo.
Hintayin mo pagdating.
Pagsa na ito makitaan lagi. Asa ka ito mga tao na to. Wag po pa kayo. Ay, tama-tama na ba di? Basi karon. Matagal pa lang na sige nakakaon.
Tunay sila.
Bago pa ni Dre, bago pa ni.
Di kami
Wala sila kalayo. Pangitaw na to, susunod! Di lang bisig taon!
Nagpatayan na sila tol.
Huwag na!
Nagpatayan tol, nagpatayan.
Kasi sila yung ano, hindi credo.
Alerto mo, alerto! Mga vlogger yun na diha ba? Dapat atong buntag sa'yo ato nang balikon!
Patay tayo dito.
Nakakabot na doon.
Sipatan nila, sipatan nila.
Kailangan makalis tayo dito. Kailangan makalis tayo dito.
Una ba di, una!
Kailangan malayo na sila tol.
Huwag nang laing kahoy diri lang kunan kanirang mangga.
Malawas sa tol, malawas.
Tayo na sa unahan.
Malawas sa kamera kaya makita na yan.
Oh.
Mapatayan na na
Dito, dito ka, dito, dito!
Bisa mo tol, bisa mo tol.
Yan mga kaidol, patayin muna namin kamera. Baka makita mo kami.